Good morning, guys. Ayan. So walking walking tayo early in the morning. No? It's a Friday morning. Naghatid tayo ng ating estudyante and then yan, pauwi na tayo. Pakita ko sa inyo yung daan, guys. Ayan. So actually umikot po tayo, no? Kasi doon tayo kanina dumaan sa kabila. And then ngayon dito tayo dadaan sa <clears throat> palengke. Palengke. Ayan, so pasukan ng mga estudyante. Kaya ayun. Gusto kong bumili ng pandesal. <laughs> Kaso wala akong dalang pera. Kawawa naman ako. Ayan. So medyo madilim pa ang kalangitan. Pero hopefully hindi na siya uulan. Kasi so ito ang Moonwalk Market. Moonwalk. Ito ay ano lang, mga sidewalk. Sidewalk vendors yung mga nandito. Yung palengke is doon talaga sa loob. Ayan, so ayan, ang mga tinda na. Walking, walking na rin, exercise. Yan, sitaw, bataw, patani. Ay, oo. Sarap ng isda, oh. Sariwa, guys. Saya-saya. Fruits. Ay, baboy. Baboy.
Makinakatay. Oh, di ba? Ang aga nila. Talbos ng kamote. Talong, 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 talong. Wow. Ganda naman ang talong. Isda. Si ate. Hipon. Kalsada. <laughs> So, yan, so bukas na rin, no? Ang aga. Dito ako bumibili ng mga ano, mga tinapay na maliliit. Bangos. Bangos. So here, bangus. Ay, bangus. Ang dami ng tinda, guys, no? Maga, umaga. Ay, din ang Pure Gold. Ito yung Aling Lucy. Ang aking favorite na pansitan. Aling Lucy Pansiteria. Yan ang Pure Gold. Diyan ako nag-grocery. Good morning po. Ayan, so, tayo sa yan ang Pure Gold. Always panalo. Ganun. <laughs> So, walking-walking lang si host. Huwag natin pahabain masyado yung ating video at baka magsawa kayo kapanood, no? So, this is Alabang Zapote Road, guys. Yung doon, papuntang Zapote. Yung pag ano, puntang Alabang. Yan, medyo traffic na. Kasi may pasok na. Ilang araw din walang pasok. Yan, so.